Magandang araw, mga kaibigan. Super init ng panahon ngayon. Masakit sa balat.
No!
Mahangin pa sa araw na ito. Pero tuloy pa rin ang pagtatali natin sa ating tanim na kamatis. Alam nyo ba na maraming magandang naitutulong ang pagkain ng kamatis? Ubod ng sustansya ito. Mainam na source ng fiber, siksik sa bitamina at minerals, mayaman sa lycopene at tumutulong na labanan ng cancer. Mabuti rin to sa ating puso at tumutulong sa kalusugan ng ating balat. Mainam din sa may diabetes at pinapababa nito ang blood pressure. Kaya ano pang ginagawa mo? Magtanim na tayo ng kamatis at palagi tayong kumain nito. Salamat!